Sa bawat imaheng pinapaukit, may debosyon at panatang nakakabit. Hello, Chingos in Faith! Nandirito tayo, ating binisita ang Santo Entierro ng Buyo at ating inalam ang kwento ng debosyon at panata ng pamilyang nagpagawa nito. Kasama po natin si Ma'am Yolanda and si Sir Onofre. Sila po ang kamarero ng Santo Entierro. Dito sa Bicol, kilala siya bilang Hinulid. Saan niyo po ito pinagawa?
Sa sa Naga. Dati may yung pagpagawaan dyan sa San Felipe.
Mm. And balita ko po, meron po siyang kasabayan na imahe nung pinagawa ninyo dito sa, na lumalabas dito sa parokya ninyo.
Ah, dati yung mag nung magka, magkaroon kami ng bagong parokya nung nineteen, nineteen ninety-seven ba? Oh. Kay Father, ang unang pari noon si ano, parish priest si Father Chito. Nung time na ano na mag magkaroon ng ng ano diyan. So, namroblema siya na kailangan daw kahit, kahit tatlong tatlong paso yung santo, yung Hinulid, Dolorosa, and Nazareno. So lahat yan galing dito sa barangay namin ang kumuha.
Bakit Hinulid? Bakit po yung Santo Entierro yung napili ninyo? Kayo po bang pumili?
Okay. Actually kasi yung itong Hinulid na to, may kwento, may panata.
Mm-mm.
Kasi yung anak namin na panganay ba, may sakit siya sa puso. May butas yung puso niya. Na-detect yan, two months old. Ngayon, ah, pinanganak siya noong nineteen ninety-six. Noong nineteen ninety-seven na Holy Week, so palagi kami napunta sa Calabanga.
Mm.
Doon kami na palaging every Huwebes na Bangge yan, napunta kami doon. Doon kami nagpapanata. So nagkataon, nung mag, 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 kay, magkaroon kami ng bagong parokya. So sabi ko, habang nandun kami sa Maynila ni Father Chito, yun, na, sinabi niya na, sabi ko, na, sinabi niya na kailangan daw ng mga santong ganito. So sabi ko, ako Father Chito, wag mo nang ano, wag mo nang uh, ibigay sa iba yung hinulid. Kasi kakausapin ko pa ako muna pamilya, pam-, yung pamilya ko, yung mother-in-law, yung nanay ko, siya. So ganon. Dahil sa panata, sa awa ng Diyos, ngayon teacher na siya.
So, may naririnig din po kasi akong mga kwento na milagroso din po itong inyong hinulid.
Lalong-lalo na kung malapit na yung mga exam. May mga na, may mga nag-iiwan dito na ano, ballpen, lapis, notebook, kung minsan panyo.
Tapos pagka kuwanan, yun, yun, naka-open naman yan. Ah, after, pagkatapos ng exam, nabalik sila dito nagpapasalamat.
Nung nakaraan po kasi galing na kami dito. And then sabi po ni ma'am is may pumunta dito yung nangako ba yung damit.
Oo.
Ito po bang mga damit? Ito po, eh, kayo po ba nagpapagawa or merong mga nangangako? For example, nakatanggap sila ng parang pagaling or himala, sila yung nangangako na sila magpapagawa ng kumot ng hinulid.
Ah, yung unang-unang damit niyan, kami ang nagpagawa. Yung mga sumunod ng taon, taon-taon yan, meron nag-i-sponsor niyan.
Tita ko, tapos yung pamangkin niya.
At tapos yung pamangkin ko na galing ibang bansa, yun ang pabalik niya. Pala parate, yung, yung pasalubong niya ba, kay dito sa ano na, alaga namin.
Sa amin dun sa San Jose, meron din kaming hinulid ba. Tapos, biyernes-biyernes yung pagdidebosyon, yung pagnonovena. Dito po ba sa inyo ganun din?
Kami, family.
Kami family, yung ha, da, lalo nang, nung hindi pa nag-aalisa sila. Every Friday yan, lahat kami. Kami yung mga anak ko, kahit mga lalaki yan, lahat yan na andito kami.
Lahat lalaki.
Di po ba nagnonovena kayo as a family?
Mm.
Um, yung mga kapitbahay, may mga deboto rin po bang yung sumasama para sa pagnonovena?
Mm.
Sa ngayon, wala. May, may mga pakunti-kunti rin na, na, na napunta dito pag pa, pa Friday, araw. Siguro, nag, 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 nag-novena din sila. And every first, first Friday of the month, nag minimisahan ito nung ano namin,
May mass.
Ng kura.
ng Kora.
Hindi nyo pa po siya napapagalaw ever since. Meron kasi tayong tinatawag na Encarna. Yung iba kasi, di ba, naghuhulas na yung kulay.
Ah.
So, hindi pa po siya napapagalaw. Hindi nyo ba naisipan na ipa-encarna siya? Or
Ah, sa totoo lang, may may defect na yan. May may kailangan na talagang i-ano yan, i, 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 i-repair.
meron din po ba kayong um, tradisyon, pinapaliguan? Yung ibang mga hinulid kasi pinapaliguan siya.
Oo. Pag ano, Webes Santo.
Huwebes.
Tsaka ano, nagpapakain kami sa mga nagprosesyon pagkatapos ng prosesyon.
Hmm. Ano po ang pinapaligo ninyo? Lana rin po ba?
Ay, hindi. Water, holy water.
Sa iba kasi, di ba, pa after nilang paliguan yung ano, may mga humihingi ng water.
Oo, cotton. Yung pabango, di ba? Inaano, pinupunasan siya. Tapos may naghingi niya.
Hmm. Yun, pa, yun kasi yung mga usually talagang maririnig mo kapag may Santo Entierro, kapag pinaliguan. Yung iba, inaabangan or binabantay. Public niyo po ba siyang pinapaliguan or kayo-kayo lang?
Kami lang. Kami lang.
Kami lang.
Yung pag-aayos ng karosa and all, yung mga pagsamno, kamo rin, kamo.
May, oh, hindi.
Meron.
May nag, ano, panata niya man.
Mm.